Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.
Kining koyo sa Galing UPLB. Radyo DZLB. Time check.
Anong oras daw, Zik? 18 minuto makalipas po ang alas 3 ng hapon. O, di ba? Ayaw. Okay, ito na nga po mga classmate, mga batchmate. Kamusta po kayo? Kayo po rin nakikinig sa Galing UPLB, tumatambay every Fridays bago umuwi at bago pumila dyan sa ating mga <laughs> P2P from UPLB to UPD. Oh, it rhymes, no? Yung mga ang nagbabantay ng pila ay mga bag. <laughs> Kasi matagal maghintay. Oh, hindi po kayo namamalikmata, hindi po yan si Majeng. At hindi rin po si Jill. Then, meron tayong kasamang bago mula po sa OVCRE sa ating Tuklas UPLB. Walang iba kundi si Liana. Liana, kamusta?
Magandang hapon, RJ. Okay na okay naman.
Okay.
<laughs>
Parang hindi ka pagod ah. Ang dami niyong ganap nitong nakarang linggo.
Marami po talagang activities, lalo na ngayong National Biotechnology Week. UPLB po ang host ngayon kasi ng NBW.
Ayan. Saan nga ba ginanap yung NBW?
Sa Copeland po.
Oo. Eh pero tapos na ba?
Yes.
Tapos na?
Yes.
Ay, tapos na. Pupunta pa naman sana si Gien. <laughs> Hindi na umabot, no? Pero isang linggo, ang daming, hindi lang to mga college student, may makita ko mga high school pala, no?
Yes.
Nandito. At hindi lang basta high school, Gien, ha? Yung mga ang lalayong lugar. Oo. Pati elementary. Ah, ayan. Oo, sige. Ano bang meron sa atin dito, <laughs> Liana?
So ngayon nga po ay sineselebrate natin ang National Biotechnology Week and maraming activities and exhibit ang prepare ng UPLB kasama ng partner organizations po nito. And sa ating episode for this week, nakapanayam po namin ang director ng Biotech, si Director Fides Tambalo.
Kilala ko ba yan? Oo naman. <laughs>
<laughs> Yes, oo.
Oo.
Nag-share po siya ng mga events and activities na ng NBW. Then, nagkaroon din po kami ng pagkakataon na ma-interview and makita rin sa exhibit yung dalawa sa technologies na na-produce ng ating UPLB researchers na successfully po na na-commercialize na.
Mm-hmm. Ayan. So, yan yung ating aalamin dahil na-interview na mo. Ikaw mo nag-interview, no?
<laughs> Yes.
<laughs> Aalamin natin ang kabuuan ng kanyang interview habang binabati ka ni Ate Charlie at ni Ate Sally.
<laughs>
Yan. Kaya ka daw pala nakadress. May ganun eh, no? O, dako na tayo sa ating Tuklas UPLB.
Magandang hapon, mga classmates. Ako si Liana at nandito tayo ngayon sa Biotech at kasama ko ngayon ang direktor ng Biotech na si Director Fides Tambalo. Magandang hapon, ma'am.
Magandang hapon.
Ma'am, sa ngayon po meron tayong National Biotechnology Week. So ano po ba ang sineselebrate ng NBW for this year and ano ang highlights po ngayong taon?
Okay. Ito ay yearly na sineselebrate ang National Biotechnology Week at ang theme natin this year is expanding the future of biotechnology dito sa Pilipinas through education, innovation, and commercialization.
So, marami po tayong hinandang activities po sa NBW. Pwede niyo po ba kayong mag-share kung ano yung mga hinanda ng mga organizers?
Okay, sa ngayon, ang pinaka-main activity ay nasa Copeland Gymnasium ng UPLB, wherein makakakita kayo ng iba-ibang activities dyan. May mga workshop, lectures, seminars, dialogues, as well as more than 50 exhibitors from different stakeholders po natin. Tapos, meron kaming inihandang bonggang-bonggang biotechnology fiesta na kung saan ay sinasalihan ito ng mga malalaking research institutes ng UPLB, kagaya po ng Biotech, ng IPB, at ang NCPC, kasama na rin din po ang ORDEC at ang TTBDO. Meron din pong mga inihanda ang mga iba-ibang academic societies po ng ating universidad para po sa mga high school students as well as mga college students.
Sa mga hindi po nakakaalam, partner po ang CHED at UPLB at iba pang government organizations sa pag-organize nitong NBW. So sa tingin niyo po, ma'am, what does it mean for UPLB to serve as partner po ng CHED?
Siyempre, napaka-symbolic na pinili po na ibaba ng CHED sa atin makipag-partner para sa taong ito to celebrate the National Biotechnology Week. Sa amin, symbolic kasi ang pinakauna po na naitatag na Biotechnology Research Institute dito sa Pilipinas ay ang Biotech po dito sa UPLB. So, nandito din ang ating mga estudyante at karamihan, marami ding eskwelahan na malalapit dito po sa atin. Ang target po talaga natin ay makapag-educate at makapag-influence ng mga bata para magkaroon po sila ng interes sa biotechnology.
Ang tema nga po ay #ExperienceBiotech, Expand the Future of Biotechnology through Education, Innovation, and Commercialization. Para sa inyo, ma'am, ano ang nai-envision yung future ng biotechnology?
To be truthful, ang na-envision ko ay sana ito ay ang biotechnology ay siya ang daan upang mag-provide po ng mga solusyon sa mga problema na hinaharap po ng ating bansa. At syempre, para payamanin din po at tulungan ang ating ekonomiya sa Pilipinas at sa buong mundo.
Yes. Karamihan ng mga visitors po natin ngayon ay students and young professionals. So sa mga bumisita, ma'am, ano yung gusto niyong maibaon sa kanila sa pag-experience <laughs> ng biotech?
Alam mo, ang pinaka malapit sa puso ko at talagang sinadya na isinama namin ay yung mga young children, especially yung inosente pa. So ito yung mga 3 years old hanggang 10 years old. Tinarget namin yan dahil gusto namin ma-experience nila at talagang tatatak yung maging experience nila sa interactive activities. Pinaghandaan po lahat ng mga research institutes ito dahil gusto namin na few years from now, magre-reflect back sila at sasabihin sa akin para magkaroon ng pagbabago at magkaroon ng desisyon to go into science ay yung aking na-experience po sa biotechnology noong 2024.
That's very good to know po, Director Fides. Maraming salamat po ulit.
Thank you,
And ngayong meron na po tayong ideya kung ano po ang NBW, tara na at #ExperienceBiotech. Ay, may nakita tayo ngayon sa exhibit sa NBW, ang Agri Specialist Inc. Kung saan isa sa mga produktong na-commercialize nila mula sa biotech ay BioN. Pwede po kaming makahingi ng kaunting history ng BioN and yung inyong partnership with biotech.
Actually, nag-start yung ano ng Bio-N halos last year lang, last year. Parang dati kasi, eh hindi nila kayang isupply ang buong Pilipinas dahil limited lang yung mga equipments nila. Nakipag-usap sila, kami sa amin, ginawa kaming licensee to manufacture and distributor ng Bio-N. So after that, ayun na nga, nagpatayo kami ng bagong planta para dito lang sa Bio-N.
Kamusta naman po yung feedback ng farmers and ng mga users po ng Bio-N?
Actually po, yung claim natin na mapadagdagan yung yield, ma-less yung expenses ay nangyayari. Actually po, dito po sa likod natin, meron po tayong mga farmer testimonials dyan. So ito po, ma'am, ay ilan lang sa farmer testimonials nationwide. Nationwide. So ibig sabihin, meron na po tayong Luzon, Visayas, and Mindanao.
It's very good to know na talagang helpful ang Bio-N sa ating mga farmers, ma'am. Nakita po naman po natin ngayon ang exhibit ng Fullmight Agricultural Corporation. Sila ang nag-exhibit ng Nutrio. Magandang hapon, ma'am. Ang product po nito ay Nutrio. Kamusta naman po yung feedback sa mga gumamit or farmers na nakapaggamit na ng Nutrio?
So far, yung mga gumamit na po ng Nutrio natin, so ito po ay nakapagbigay po ng mas matataba, mas malalaki, mas matibay na ani. Actually, yield po kasi ang ano dito ay yung mga ani po talagang dating 50% na mga ani, ngayon po ay nagtumaas mga 70 to 80% ng ani. So ito po ay cost effective din na yun yung na-appreciate po ng ating mga farmers dahil mas lumaki po or lumawak po yung pag-ani nila nung gumamit po sila ng Nutrio.
Nakapunta na nga tayo sa dalawa sa biofertilizers na na-develop at na-commercialize sa UPLB. Tara, let's experience more of biotech.
So yun pala ang kabuuan ng naging panayam at pag-explore ni Liana sa ating NBW 2024. Kamusta naman ang iyo? Ang dami palang pinuntahan doon, no?
Opo, kasi meron din silang Biotech Fiesta. And kung saan yung IPB, NCPC, Biotech, nagkaroon din sila ng kumbaga exhibit <laughs> yung buong building, ginawang exhibit po din.
Eh, may nagtatanong dito sa ating mga classmate sa Facebook Live, si Bing Anakay, hanggang kailan daw po iyan?
Naku po, tapos na po.
Ay, tapos na.
Nag-closing po siya kaninang morning.
<laughs> Tapos na pala.
<laughs> Oo.
Ayan.
Pero po pwede nilang mapanood pa yung buong week-long celebration nasa Facebook page ng Biotech. Tama.
Ayan, ay type nila para sa Facebook page pag hinanap nila sa search. Ayan, hinahanap ngayon, no?
National Biotech Week 2024.
Ayan.
Ayan.
Makikita natin doon yung mga sessions, no? And yung iba pang updates.
Yes.
Saan ba ang next na NBW? Alamin. <laughs> Abangan natin.
Abangan. <laughs>
So ano bang pinsan ka mas pinaka na-enjoy? Kasi ako nakapunta lang ako sa Copeland eh. Pero kanina ang dami pa lang sa IPB meron, sa NCPC. Saan yung may parang NBW na ano, na lettering?
Meron po nun sa Biotech mismo, yung kung saan pwedeng magsulat yung mga visitors kung kamusta ba yung hashtag experience biotech nila.
Wow.
Ayan.
At may mga bata pala talaga, sabi nga ni na nanonood at nakikinig sa'yo. Yung in-interview mo, si Director <laughs> Fides Tambalo.
<laughs> Good afternoon po.
Ayan. So maraming salamat sa lahat nga na nag-organize ng National Biotechnology Week. Nung Monday ay nandyan si Padge, no? Si President Jimenez.
Yes po. Yes.
At sino pa ba ang mga personality na nakita natin doon nung Monday? Si EQJ, of course, our national scientist. Ha?
PCAARRD directors.
Mga taga PCAARRD, DOST. Ayan. At ang nakatuwa din, maraming ma-engage, no? Nung Thursday kasi, naging part ako dyan, gawa na kinuha kong judge, no? Sa extemporaneous speech competition. Kami ni Ma'am Elaine. At 18 <laughs> entries yun. At ang galing ng mga estudyante, marami na silang, kumbaga maraming natututo sa pamamagitan ng NBW na hindi alam ang tungkol sa biotechnology. And then afterwards, ay mas na-introduce sa kanila na hindi lang ito ay combination of biology <laughs> and technology. Yung mga laging termino ginagamit nila nung speech competition. Pero congratulations na sa mga mag-aaral, no, na nagwagi sa iba't ibang competition during that long week celebration. O Liana, meron ba tayo mga ilang paalala mula sa OVCRE?
Yes po. Paalala po sa mga gustong mag-submit ng proposal sa Emerging Interdisciplinary Research Program na ang deadline po nito ay Ay bukas, November 30. So, makikita po natin sa screen kung saan po tayo pwedeng mag-submit.
Ayun.
Yan. And meron ding, yes.
EIDR.
And para po sa mga research, extension, and professional staff, remind ko lang po ang everyone, ang deadline ng submission ay December 6.
Ayan na, ayan na.
<laughs>
Oy. <laughs> Pinapaalala, ano, lakasan mo nga ulit.
December 6 po ang deadline ng RSR.
Wala na bang deadline, ano yan, sa extension?
<laughs> Ayun.
Ay, VC Nel.
<laughs>
<laughs> Yung mga project leader, magtapos na tayo ng <laughs> progress reports para sa... Uy, Ma'am Sally, ha, nag-email na ako sa inyo ha, yung aming updated project proposal ha, para makasama na siyempre ang Galing UPLB family, lumalaki, lumalawak, pumapagaspas. Kasama na po natin ang UPLB Ugnayan ng Pahinungod. Kaya in-update natin yung ating project. Also, binabati natin yung mga tumatambay at nagpe-present ngayon mula sa CDC Extension and Public Service Committee kung saan nandun ako ng 2 araw. Pero umalis lang ako for the program dahil meron tayong workshop with the Business Affairs Office and with the Accounting <laughs> Office para doon sa ginagawa nating training catalog ng College of DevCom para yung mga i-offer nating training, katulad nila Majeng, inofferan sila ng training ng KM, ng SciCom. Tayo naman ay Media Content Creation for Development, yung mga basic photography, yan, na i-offer natin sa madlang people. Yan, abangan natin yan para at least alam din natin na may pub extension and public service initiative din tayo. Meron pa ba? Paalala, maliban sa kinakabahan na mga reps <laughs> sa deadline?
Yun lang. Ay.
No more extension.
Mm.
Okay, mga ilang paalala. Maraming salamat, Liana, sa iyong panahon at ang iyong road manager na si Majeng. Eh, ito naman po, may nag-iimbita po sa atin na pakisagutan lang po itong survey, online survey para sa gusto nating mangyari na magkaroon ng master's degree in data journalism. Lalo na ngayon sa usapin ng big data, napakaraming impormasyon na kailangan i-analyze at iproseso. Paano ba natin siya magagamit for development? Gusto niyo bang magkaroon kami ng master's degree in data journalism na i-offer sa publiko? Pakisagutan lang po ang link na yan. And as part of the SciCom Week 2024, nag-iimbita naman po ang Department of Science Communication with the UPLB College of Human Ecology para sa kanilang learning session on sustainability and politics in policy processes na gaganapin po sa 2 ng Disyembre. Ito ay ang 2 ay Monday.
Yes.
Lunes. Ang dami na naman <laughs> ganap sa Lunes ha. Ayan, sa CHE Multipurpose Hall.
At sa mga nag-aabang at nais pumunta ng UPLB, dahil sabi ko nga kanina malapit na ang Paskong UPLB, ang paborito nating lighting ceremony, ay abangan din po natin ang, syempre, ang ating tradisyonal na inaabangan, ang Paskong UPLB 2024 Christmas Bazaar. Ayan. At gaganapin yan sa old GS parking lot. Nandiyan na po yung mga traders, mga boutique, mga booth na pwede niyong puntahan, pagkain, pangregalo at iba pa habang namamasyal po sa magandang scenery sa UPLB ngayong parating na Kapaskuhan. Wala ka nang babatian, Liana. Magko-commercial break na tayo.
Okay na po. Salamat.
Ay, <laughs> ang sweet ah. Ayan po. Sa ating pagbabalik, minus Tiyahin ng Bayan, best friend ng Bayan, Polly Valencia. Pero tuloy pa rin ang Tatak UPLB. Magbabalik pa po, classmate ha. Ang Galing UPLB sa Radyo DZLB, ang tinig ng kaunlaran.
Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.
Hi, besties. Time to enter your biotech stand era. Biology plus technology equals the go. It's serving the Sululu to end our delulu from food and health to economy and environment while understanding the assignment. The assignment? Sustainable development. Sustainable development. Very mindful, very considerate. Biotech yan. Come and join the celebration at UPLB, 'cause in this club, we are all family. Deserve.
Can I call you Rose? 'Cause you're sweet like a flower in bloom. Can I call you Rose? 'Cause your fragrance takes over the room. Darling, I wanna plant you in my heart. Oh, so love can grow.
We're UPLB students. Of course, favorite namin magmuni-muni sa Freedom Park.
For UPLB students, of course, lahat sa amin walking distance. Kahit pataas ng main line. Tsaka forestry.
We're UPLB students. Of course, lagi kami may ka-meet up sa Carabao Park. Kayo po yung sa LBids?
Ah, yes po.
Ito na po yung order nyo.
Thank you po. We're UPLB students. Siyempre, excited kami graduate. And get to know what we'll do after that. We're UPLB students. Of course, we will watch Galing UPLB.
We air new episodes every Friday, 3 p.m. on Radyo DZLB Facebook page.
See you there!
Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.